Anak, patawarin mo ko.
Hindi ko kailangan paghingi mo sa akin ng tawad. Dahil hindi kita kailangan!
Pero anak, kaya ko lang naman kayo iniwan. Hindi ko na kaya yung pambababae ng tatay mo.
<laughs> Siya ang may atraso sa'yo. Pero pati ako! Ako ang dinamay mo! Iniwan mo!
Doon ako nagkamali, hindi kita dapat iniwan. Dapat binalikan kita.
<laughs> Wala na. Hindi kita kailangan. Mas mabuti nga sigurong wala ka dito sa bahay na to dahil siguro kung lumaki ako, nakasama ka, miserable buhay ko. Kontento na ako kung nasan ako kay Papa. At kami lang ang pamilya! What? Wala lumapit!